Kahulugan ng pagtatrabaho sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa pagtatrabaho ay kadalasan lumalampas sa simpleng katotohanan ng pagiging immersed sa iyong karera o trabaho. Maaari silang magdala ng mga simbolikong kahulugan na sumasalamin sa ating panloob na damdamin tungkol sa ating mga propesyonal na buhay, ambisyon, takot, o kahit tungkol sa ating mga personal na relasyon at imahe sa sarili. Minsan, maaari rin silang magsilbi bilang isang tagapagpahiwatig ng ating mga antas ng stress o isang pangangailangan para sa balanse sa pagitan ng ating trabaho at personal na buhay. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ng malalim ang mundo ng pagbibigay kahulugan sa mga panaginip tungkol sa trabaho upang matulungan kang maunawaan kung ano ang sinusubukang ipaalam ng iyong subconscious mind. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip kang magtrabaho? Ang panaginip tungkol sa pagtatrabaho ay madalas na simbolo ng iyong karera at propesyonal na buhay. Maaari nitong ipakita ang iyong mga ambisyon, mga nagawa, mga pagkabalisa at mga relasyon sa lugar ng trabaho. Kung ikaw ay aktibong nilulutas sa mga problema o nakakamit ang mga gawain sa iyong pangarap na may kaugnayan sa trabaho, maaari itong magmungkahi na ikaw ay lubos na nakatuon at nakatuon sa iyong trabaho at ito ay sumasakop sa isang malaking bahagi ng iyong mga malay na pag-iisip. Sa kabilang banda, kung ang panaginip ay lumilikha ng mga damdamin ng stress o pagkabigo, maaaring ito ay isang pagpapakita ng iyong mga nakatagong pagkabalisa o hindi kasiyahan sa iyong kapaligiran sa trabaho o mga kasamahan. Ang mga ganitong panaginip ay maaaring magsilbi bilang isang insight sa iyong mga pananaw tungkol sa iyong karera at balanse sa trabaho sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtrabaho sa iyong lumang trabaho. Ang panaginip na magtrabaho sa iyong dating trabaho ay maaaring magpahiwatig ng hindi nalutas na mga issue o damdamin na nauugnay sa oras o posisyon na iyon. Madalas na lumilitaw ang panaginip na ito kapag nahaharap ka sa mga katulad na hamon sa iyong kasalukuyang tungkulin na nagmumungkahi na ang mga nakaraang karanasan ay nakakaimpluwensya pa rin sa iyong mga kasalukuyang desisyon at damdamin. Bilang kahalili, maaari itong sumagisag sa pananabik para sa pagiging pamilyar o ilang mga aspeto ng lumang trabaho na hindi mo nakuha.
Ang panaginip na ito ay nagbibigay ng pananaw sa iyong mga damdamin tungo sa pagbabago at pag-unlad sa iyong karera. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtrabaho sa isang restaurant. Kapag nanaginip ka magtrabaho sa isang restaurant, maaari itong mangahulugan na ikaw ay nasa isang sitwasyon kung saan sinusubukan mong bigyan kasiyahan ang mga pangangailangan o hinihingi ng iba. O pakiramdam mo ay sobra kang magtrabaho at labis na labis. Ang mga restaurant sa panaginip ay madalas na kumakatawan sa emosyonal at pisikal na pagpapakain na ibinibigay o natatanggap mo sa iyong paggising. Ang panaginip na ito ay maaari ring sumasalamin sa iyong mga pakikipag-ugnayan sa lipunan o maging isang simbolo ng mabuting pakikitungo, pagbabahagi at pagkakaibigan. Kung nakakaramdam ka ng pagkabalisa sa panaginip na ito, maaari itong magpahiwatig ng kawalan ng timbang sa pagitan ng iyong personal at propesyonal na buhay o senyales na napakaraming mga responsibilidad ang iyong inaasikaso. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtrabaho sa opisina. Ang panaginip na magtrabaho sa isang opisina ay karaniwang kumakatawan sa iyong mga damdamin sa iyong propesyonal na buhay. Maaari itong sumagisag sa estruktura, gawain at ang stress o kasiyahan na kasama ng iyong kapaligiran sa trabaho. Kung ang panaginip ay positibo, maaari itong magsalita ng kasiyahan sa trabaho at propesyonal na pag-unlad. Sa kabaligtaran, kung ang panaginip ay negatibo o puno ng stress, maaari itong sumisimbolo ng kawalang kasiyahan sa iyong kasalukuyang trabaho o pagkabalisa tungkol sa propesyonal na tagumpay. Maaari rin itong tumukoy sa iyong mga ambisyon, mga relasyon sa trabaho o mga proseso ng paggawa ng desisyon sa iyong buhay na nagising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtrabaho ang isang celebrity. Ang panaginip na makatrabaho ang isang tanyag na tao ay karaniwang sumisimbolo ng pagnanais na makilala at kilalanin mula sa iyong mga kapantay o nakatataas. Ang panaginip na ito ay maaaring nagpapakita ng iyong tiwala sa sarili at ambisyon na makamit ang mataas na kapansin-pansing tagumpay sa propesyonal. Maaari rin itong kumakatawan sa iyong paghanga sa tagumpay na nakamit ng partikular na celebrity at nakikita mo ang mga ito bilang simbolo ng katayuan o tagumpay na gusto mong makamit. Bukod pa rito, ang panaginip na ito ay maaaring nagpapahiwatig ng iyong pangangailangan na umalis sa iyong pang-araw-araw na gawain at sumubok ng bago o kapana-panabik. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtrabaho sa isang hospital.
Ang panaginip na magtrabaho sa isang hospital ay maaaring magpahiwatig ng iyong interes o pananabik na tumulong sa iba, lalo na sa isang healthcare o medical-oriented na setting. Maaari itong magpahiwatig ng iyong mga katangian at propesyon sa pag-aalaga kung ikaw ay nasa industriya ng pangangalagang pangkalusugan. Bilang kahalili, maaari rin itong magmungkahi ng pangangailangan para sa pagpapagaling sa loob ng iyong sarili. Kung nakakaramdam ka ng pagkabalisa o pagkabalisa, maaari itong sumagisag na kailangan mong magpahinga, maghinay-hinay at alagaan ang iyong sariling kalusugan. Ang hospital sa kontekstong ito ay maaaring kumatawan sa isang lugar para sa personal na paggaling at pangangalaga sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtrabaho sa iyong trabaho. Kapag nanaginip ka magtrabaho sa iyong trabaho, maaari itong magmungkahi na pinag-iisipan mong mabuti ang mga partikular na gawain, sitwasyon o mga taong nauugnay sa iyong trabaho kahit na natutulog ka. Ang panaginip na ito ay maaari maging salamin ng iyong dedikasyon at pangako sa iyong mga responsibilidad sa trabaho. Gayunpaman, maaari rin itong magpahiwatig na nakakaramdam ka ng labis o pagkabalisa sa iyong mga hamon na nauugnay sa trabaho o ang iyong workload ay lumalabag sa iyong personal na oras at espasyo. Hinihimok ka ng panaginip na balansihin ang iyong mga aspeto sa buhay trabaho ng mas mahusay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtrabaho bilang isang cashier. Kapag napanaginipan mo magtrabaho bilang isang cashier, maaari itong magpahiwatig ng isang pakiramdam ng responsibilidad o pananagutan sa iyong buhay. Maaaring ipakita nito ang iyong mga alalahanin tungkol sa mga bagay na pinansyal o ang iyong pagnanais na magkaroon ng sariling kakayahan. Bilang kahalili, maaari itong kumatawan sa iyong papel sa paghawak ng mga mapagkukunan. Tinitiyak na lahat ng bagay sa iyong buhay ay nagdaragdag at balanse. Ang panaginip na ito ay maaari din magmungkahi ng pangangailangan para sa higit na organisasyon, kahusayan o seguridad tungkol sa iyong personal na kayamanan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtrabaho sa bar. Ang panaginip na magtrabaho sa isang bar ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais para sa pakikipag-ugnayan sa lipunan at ang pangangailangan na ipahayag at kilalanin ang iyong mga damdamin.
Ito ay maaaring sumasalamin sa iyong mga antas ng stress at ang paglilingkod sa iba ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nakadarama ng labis na mga responsibilidad sa katotohanan. Katulad nito, ang mga bar ay nauugnay sa pagdiriwang at pagpapakawala, kaya ang panaginip na ito ay maaaring kumakatawan din sa iyong pangangailangan na mag-relax at magsaya sa buhay ng higit pa. Bilang kahalili, maaari rin itong magmungkahi na sinusubukan mong maunawaan ang iyong tungkulin sa pagpapadali o pagbibigay ng emosyonal na suporta para sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtrabaho bilang isang nurse. Ang panaginip na magtrabaho bilang isang nurse ay maaaring magpahiwatig ng isang malalim na pagnanais na tumulong sa iba at magbigay ng pangangalaga. Maaaring ito ay sumasalamin sa iyong empatya at sensitivity o tumuturo sa isang hindi malay na pananabik na pagalingin ang iyong sarili o ang ibang tao sa iyong buhay. Ang panaginip ay maaari ding isang manifestasyon ng iyong mga aspeto ng pag-aalaga o nagpapahiwatig ng isang taong malapit sa iyo ay nangangailangan ng iyong atensyon, pangangalaga at suporta. Bukod pa rito, maaari rin ito magmungkahi ng landas sa karera sa hinaharap na iyong isinasaalang-alang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtrabaho sa isang bangko. Kapag napanaginipan mong magtrabaho sa isang bangko, ito ay kumakatawan sa iyong mga hangarin para sa katatagan at seguridad sa pananalapi. Maaaring lubos kang nakatuon sa pag-iipon ng kayamanan at paglago ng pananalapi sa iyong paggising. Ang panaginip ay maaari rin magpahiwatig ng pangangailangan para sa mas malakas na kontrol sa iyong mga usapin sa pananalapi. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari din sumagisag sa pagtitiwala dahil ang mga bangko ay may institusyon kung saan ipinagkatiwala namin ang aming mga mahahalagang bagay o pera. Ang panaginip na ito ay maaaring potensyal na nagpapakita ng iyong pagiging mapagkakatiwalaan o marahil ang iyong pangangailangan na magtiwala sa iba. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa pagtatrabaho ay nagsisilbing refleksyon ng kung ano ang nararamdaman natin tungkol sa ating propesyonal na buhay, ambisyon at takot. Maaari rin nilang ipahiwatig ang ating mga antas ng stress o isang pangangailangan para sa balanse sa pagitan ng trabaho at personal na buhay.